Vlog guys. Yan, mega mega love shoutout sa inyo lahat. Nandito naman ako sa baba ng ano. Bali dito guys, kanina andyan ang mga tao. Kasi dito sa tira kanatayuan ko, maraming tubig pa dito, puno. Ngayon ay hibas na. Bali yung mga tubig pumunta na ng ano, umalis na, kumbaga hibas na siya. Mamayang gabi uli, marami, malalim na uli dito sa kinatatayuan ko. Kaya nakababa na ako kasi wala nang tubig. Yan, higa na yung tubig dito. Medyo lumayo na yung tubig papunta doon sa may laot-laot pa ganun. Tawag sa amin sa Quezon, laot. Yung malayo-layo na sa pangpang. Ayan. Ayan, yung mga kasama ko nga pala eh, nandun sa unahan. Bali binabantayan ko yung kanilang mga nahuling mga ano, mga nakuha dito. Yun to, mga shell na to. Oh, ayan. Yan oh. Yan shell na yan. Ito, ewan ko kung anong tawag dito sa ano. Basta ito'y uh, shell, shell, yan shell tawag sa amin ito, mga suso, kumbaga suso na malaki. Ayun, ewan ko ang tawag yan sa ibang lugar. Ayan, gumagapang-gapang pa oh. Gumagapang. <laughs> Marami nakakain yan guys. Ah, ito tawag sa amin pala ito, ano, sa ito tawag sa amin ito balakwit. Tawag sa amin sa Quezon, balakwit. Itong ganito. Balakwit. Bali, pag kinain mo yan, ilo, ilaga mo lang o lagyan mo ng asim, kalamansi. Masarap na yan. Tapos susungkitin mo ng, kung may pardibli ka, pasungkit. Para matanggal yung laman. Ayan. Ito, mga ano yan, may mga laman yan, o malalaki. Malaking suso, kumbaga. Kauri ng suso. Ayan. Iba-iba ng hugis. Ayan, yan yung mga kasama ko. Ginama nila sa tubig yan. Madali namang hulihin niya kasi nandyan naka-stop. Naka-stop lang sa tubig yan. Pag pinuntahan mo, makikita mo sa lakad ka na ng lakad sa tubig, makikita mo yung mga ganyan sa dagat. Yan, sa may, may baybayin dagat lang yan nakikita. Sa parting malalim na wala nang ganyan. Ayun lang guys, pinakita ko sa inyo. Napakaganda ng view. Kasi hibas na yung tubig. Ayan, sa gawing kanan ko, ayan.
Ayan o.
फायदा तुम्हारा यार।
Ayan, pwede ka nang bumaba dito sa dalampasigan na to. Kasi wala na siyang ano. Maraming tubig. Kanina ang tubig nito hanggang dito. Malalim, hanggang dito siya. Kumbaga, kung may tubig hanggang liig ko. Kaso wala na ng tubig kaya nakatapak na ako dito sa baba. Ayan, medyo malinaw na rin yung isla na ano, andun yung pinakita ko kanina sa unang vlog ko, yung yung site, ayun, sa malayo. Nakikita nyo. May ilaw. Nakailaw pa tayo. Ayan. Nag-vlog ako kanina umaga guys kasi nasa taas lahat yung mga tao. Hindi makababa dito kasi puno nga ng tubig. Ngayon, maglakad-lakad tayo sa gawi dito. Pakita ko pa yung kabilang dulo. Ayan. Ito. Hibas na hibas na oh. Kumbaga, matagal na rin ako hindi nakakatapak sa dagat. Kumbaga hindi nakakapunta ng dagat. Ngayon lang uli sa meron na sigurong ten years ako hindi nakakapunta dito ngayon. Kabilang ano.
ورته یو دا سکرین کې کیمره لګه
Para sa kabilang dulo yun. Ito namang ito naman mga tambak lang ito, tambak.
کیمره لګه سبا کو چرته پنه
Tinambakan lang itong dagat, ginawang lupa. Yan mga tambak lang yan. Kaya nagkakaroon ng ano dito.
ها اوس خو پکې ښکاره شو.
Kumbaga may project kasi dito ang gagawin kaya ito ay naging lupa. Tapos may mga gagawin, may gagawin patuloy yung mga barko na ito.
او راغلی راغلی.
Mga isla yan. Yan.
چاته کیمره ګزاره ها څه دې کړیو؟ او راغلی
Hindi ako makalayo dito guys kasi binabantayan ko yung ano, yung mga gamit ng kasama ko.
او راغلی راغلی واو الله دې خوشحاله. سلام.
Ano naman to? Marami siyang suso ayan oh, sa mga bato-bato. Oh, ito, iba, ibang uri ng suso. May maliliit. Ewan ko kung kinakain dito yan sa Saudi kasi sa Pilipinas iba yung suso. Hindi ganyan ka ang itsura. Sa Pilipinas masarap yan yung suso sa Pilipinas. Pwede mo siyang ihalo sa mga gulay. May mayroon mga suso guys. Oh. Ayan, nag-ipon-ipon siya oh. Ayan, oh. Ayan, dami oh.
Hindi na ako nakapunta ulit talaga guys ng dagat. Nasa, mula ako ay nag-abroad, nagpunta ng Saudi, nagpunta ng Qatar. Uh, nakapunta ako ng Qatar two thousand ten. Uh, nakapunta ako ng dagat. Tapos mula nung nag-Saudi ako two thousand thirteen, hindi na ako nakapunta ng dagat, ngayon lang uli. Kaya napakatagal ko na hindi naka nakahipo man lang ng tubig dagat. Kaya kanina pumunta ko dito sa tubig. Eh, kumbaga binasa ko yung kamay ko at hindi ako, ayan o, nito ko kasi baka tayo mausog. Ayan, para hindi tayo mausog ng dagat. Ayan, binasa ko yung kamay ko, mahirap kasi baka tayo mausog ng dagat dito. Para hindi tayo mausog. Ayun lang guys, dito tayo sa kanlong. Dito, silong muna tayo dito. Habang hinihintay ko yung mga kasama ko. Ayun, nakita nyo ng yun, parang may silungan dito guys. Oh, nasa ilalim ako ng ano, parang pinakasilungan na rin. Itong ibabaw ko, ano, lupa. Pero matigas na lupa yan, parang simento na katigas kasi dito ang mga panambak pag naipon, nasiksik, tumitigas siya na parang simento na parang may halo simento, napakatigas niya. Kaya yun ay matibay. Ayun o, oh, yan ang baybayin guys. Yung mga kasama ko wala pa. And thank you for watching guys.